Hello mga ka-idol! Ayan, good morning! Ayan, magprito na tayo ng saging para sa ating breakfast. Ayan, lagyan natin ng tuluan ng maruya. Or anong tawag nito sa inyo mga kasisi? Mga ka-idol dyan. Ang tawag kasi nito sa amin sa probinsya, maruya. O, anong tawag sa inyo? Sige nga, paki-comment naman. Ayan. So, ayan, magprito tayo para sa ating breakfast. Eh, meron din tayong hot pandesal. Siyempre, may pandesal tayo. And kain tayo ng pandesal. And of course, may saging pa tayo para sa, siyempre, sa kape. Of course. Ayan, sa mga tito, ate, kuya, ayan, tara na. Samahan niyo akong magkape this morning. Ayan. Ayan, malapit na tayong makaluto. Ayan. Diba? Ayan, guys. Ayan. Luto na yan. Ayan mga kasisi, ayaw ko rin ng masyadong yung angingitim na siya ba. Masarap yung tama lang pagkaprito. And patuloy natin para syempre le, makales tayo ng mantika na kinokonsume. Ayan. Kain tayo mga ka-idol. Ulam na, ang ulam ko, yung bagoong ba. Hindi ko alam kung anong isda to siya. Para siyang sapsap.
Lagyan ko siya ng suka na may mga sili at saka bawang. Tapos, dinagdagan ko pa ng sili kasi kumain ako nakaraan. Maalat.
Pampagana talaga ito ng <clears throat> ano, pampagana ng pagkain. O kayo ba mga ano dyan, mga idol? Kumain na ba kayo? Kain na tayo.
Tapos may natira din silang isang ano. Ito.